Arestado sa Criminal Investigation Detection Group o C I D G ang isang babaeng negosyante dahil sa umano'y pagbebenta ng relief items na may tatak ng D S W D sa Tondo, Maynila. Ayon kay P N P C I D G Director Major General Robert Morico the Second, anim na libong piraso ng relief items at kits na nagkakahalaga ng labinlimang milyong piso ang kanilang nasabat. Nag-ugat ang kanilang operasyon matapos makatanggap ng tip ang pulisya sa umano'y pagbebenta ng family kits na may logo ng D S W D at Bagong Pilipinas. Nabatid na binibenta ng suspect ang kada isang box ng relief kit sa halagang two thousand five hundred eighty-eight pesos sa kanyang makakatransaksyon. Nang makumpirma ang impormasyon, nagpanggap na buyer itong mga taga-C I D G hanggang sa maaresto ang suspect at madiskubre ang warehouse. Sa isang pahayag naman ng D S W D, sinabi nitong wala silang kaugnayan sa nabanggit na warehouse at wala rin silang tauhan na sangkot. Nagbabala ang kagawaran na maharap sa kaparusahan ang mga iligal na gumagamit sa pangalan o logo ng kagawaran, lalo't ang mga relief items ay hindi for sale. Ako sa Glenn Driver ng Group.
Glenn, nasabi ba ng uh, P N P C I D G kung paano daw napasa kamay nung babae?
Yes.
Kasi nakita ko yung litrato eh, mga family food packs eh, mukhang totoo na talagang galing sa D S W D.
Mm.
Paano napunta sa kanya yung ganong karami?
Ang kabilang sa mga sinisilip daw nila, no, baka may mga nakatransaksyon na noon ang D S W D sa ganyan, ay baka matagal na, matagal ng mga items, mga hindi pa naipamahagi. So yun ang tinitignan ngayon, iniimbestigahan ng C I D G. Pero yan ay to be confirmed pa. Pang sa, sa panig naman ng D S W D, ay wala naman daw silang kaugnayan doon. Hindi rin daw nila alam yung nabanggit na warehouse na yan. So titignan natin, Cathy, ha, habang gumugulong itong investigasyon. Baka talagang malaman pa natin, baka mas may dapat pang managot dito nga sa pangyayari ito.